For more than 10 years, roughly 14 years, iniwan ko yung bahay na to. Babalik din pala ako dito. Challenging kung paano ito i-repair. Medyo, ayan, butas-butas na yung bubong. So, kailangan ma-repair. So, ito po ang aming dating CR. Ito naman ang kwarto. Medyo kailangan pang pagpagin. Nakaka-challenge maglinis. So, ito naman yung aming kusina. So, yung kusina. So, maraming tambak na gamit dito. Ginawang halos bodega. Dahil wala nakatira. Wala pa kayang snake dito? Nakakatakot maglinis. Baka bigla may bumulagang ahas. Okay, so dito muna kami mag-i-stay for the meantime. At ito naman ang aming kusina. So, maraming tambak na basura, gamit. Yung iba dyan mukha lang basura, pero mga gamit po yan, mga luma. Okay. Sa lababo, medyo lilinis muna. And then, ayan, magsisimula yung aking asawa uli magtinda ng ice cream. And yung mga sasakyan. Madami rin sasakyan doon sa Kalsinala. Ito po yung paligid ng bahay. So, ito naman sa kabila ay ang bahay ng aking biyenan, ng aking sister-in-law. Yung aming gate, nasira na, nangalawang na. So, need pa rin itong pa-repair. Yan. Yan, dito kami gagawa ng ice cream. Kailangan maayos ito. Ayan, ito ay may external CR. So, wala pang bubong. Medyo tinakpan yung ano kasi hindi nagagamit. Ginawa din tambakan. So, yan po ang bahay na kailangan ko linisin ngayong maghapon.